Mga ka-idol, magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat. For today's video, may pakilala ko nga bagong apps, Cici Apps, para makatulong sa iyo pang araw-araw. Kunin ninyo ang mga cellphone, punta kayo sa Play Store, at i-search ang Cici Apps, at i-download. Pagkatapos i-download at i-open. I-click mo ang Continue with Phone. I-click mo ang Next. Hintayin mo na lumabas ang code, ilagay dito. I-click ang Confirm. Ilagay ang nickname at username. I-click ang Get Started. Ito na idol, itanong lahat ka Cici Apps para tuturuan ka niya. I-click ang Writing. Mag-type tayo dito, paano magtanim ng mais. Pagkatapos i-click mo to.
Cultivating Corn, A Guide to Growing Maize. Maize, commonly known as corn, is a staple crop that plays a crucial role in agriculture and food production worldwide. Cultivating corn requires careful planning, proper techniques, and dedication to ensure a successful harvest. In this essay, we will delve into the essential steps and practices involved in growing maize.
Pwede palitan ng language na Pilipino.
Type tayo dito ng paano magluluto ng adobong manok. Pagkatapos i-click mo to.
Manok, isang gabi. Ang adobong manok ay isa sa mga paboritong putahe ng mga Pilipino dahil sa kaniyang masarap na lasa at madaling pagluluto. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga hakbang at teknik na kailangan para magluto ng masarap na adobong manok. Paghahanda ng sangkap. Ang unang hakbang sa pagluluto ng adobong manok ay ang paghahanda ng mga sangkap.
Yan mga ka-idol, lahat ng itatanong kay Cici Apps, sasagutin at tuturuan ka sa lahat ng bagay. Kung gusto ninyo ganito nga content, e-subscribe ang YouTube channel ko, at e-follow ang Facebook page ko. Thanks for watching.